Ah, hirap siya makatulog sa gabi.
Minsan po nananaginip siya ng mga kakaiba.
Ano yung mga napapanaginipan niya? Mga ano yung napapanaginipan niya, ate?
Minsan po yung mismo babae na saka yung nalulunod daw siya sa tubig.
Ah, meron siyang napapanaginipan na babae?
Anak namin, may mga tusok-tusok daw sa mukha, tinatanggal. Oo po, kay ano.
Saan po ba yung ano? Saan po ba yung kailan yung huli na ano? Kailan yung huli na nananaginip ka? Nananaginip ka kailan? This Last week lang?
Last week. Last week. Oo.
Okay, ano yung ano, yung last week na yon? Ano yung panaginip mo?
Yung anak po namin na nakatusok-tusok daw sa mukha, tinatanggal niya daw.
Meron ka bang nararamdaman sakit sa katawan mo?
Yung mga nakaraan.
Nung mga nakaraan po.
Ano nangyayari sa ano masakit?
Yung likod ko, minsan nga, nagpapahilot pa ako. Lagi masakit yung katawan ko.
Nagpahilot ka, nawala na? Nawala na yung sakit na katawan mo?
Ano po, hanggang ngayon po, meron pa rin ng masakit sa likod ko.
Ah, okay. Sige, ano, sige Kuya Lito, ano, ipagpi-pray natin. Ipagpi-pray natin yung ano nangyayari sa iyo. Baka kami po ay lumalapit sa inyo, Panginoon, para dito sa kagalingan ni Kuya Lito, Panginoon, yung kanyang mga napapanaginipan at kanyang nararamdaman sa katawan, yung masakit sa katawan. Lord, I declare healing. We declare healing ngayon sa nararamdaman ni Kuya Lito, Lord God, in Jesus' name. And now, okay, sige Kuya Lito, idilat mo yung mata mo. Kuya Lito? Okay. Kumusta? Habang nagpi-pray tayo, meron ka bang naramdaman sa katawan mo?
Ay, po yung ano.
Ano po? Wait lang, wait lang. Hindi ko marinig, hindi ko marinig. Wait lang. Ano naramdaman mo?
Parang gumagalaw-galaw lang po yung katawan ko.
Parang gumagalaw lang galaw yung katawan mo? Saan banda?
Yung parang Bang yung parang giniginaw ka.
Parang giniginaw. Ah, okay.
Ipaliwat siya sa pwesto niya, Imon. Paliwat sa iya pwesto.
Wala eh, wala, mahina talaga signal nila. Sige.
Bisan lang, lumispis na siya dito eh.
<coughs> So, ang naramdaman mo, para kang ano, para kang giniginaw, parang ganon.
Parang ganun po. Tapos parang gagalaw-galaw yung katawan, ay, ang mga laman-laman.
Ah, gumagalaw yung mga laman ng katawan mo. Sa isip mo, meron ka bang naisip? Meron ka ba, may pumasok ba sa isip mo? May nagsalita o something na ganon sa isip mo? Wala naman.
Wala naman po.
Okay. So, yun lang. Eh, sige, papaalisin natin. Masakit pa ba likod mo ngayon?
Yung parang wala-wala na.
Ha?
Dili, pangutana, may bata ba niya sa kanya kanina takid? Kung may bata sa kanya na takid, di na kanina. Lalaki.
Ah, yung batang lalaki na nandyan, anak mo ba yon?
Opo.
Ah, okay, okay. Okay, sige. Ngayon, kumusta? Kumustahin mo yung katawan mo? Pakiramdaman mo. Masakit pa ba?
Parang wala po yung ano, sakit ng likod ko.
Nawala? <laughs> Nawala na?
Hindi ko nga eh.
Ha?
Wala na dito, wala na dito. Ito, buwan sa kanya dito. Buhay na.
Nawala? Nawala yung sakit sa likod mo?
Oh, parang kunti na lang.
Ah, sige, sige, Makoy. Ngunit ang sabi sa Romans 6:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala nga at di nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos, sabi sa salita ng Diyos. Pero sabi, ngunit ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus. So meron palang kaloob na buhay na walang hanggan ang ating Panginoong Hesukristo. Ano bang ginawa niya? Siya ay Panginoon na nagkatawan tao, ipinangaral niya sa atin ang magandang balita. Ngunit siya ay pinagkanulo ng tao, siya ay binugbog, siya ay pinahirapan, pinako sa krus at namatay at inilibing. Pagkatapos ng tatlong araw, siya ay nabuhay na mag-uli at siya ay naglilingkod sa kanan ng Diyos Ama, naghahari sa langit at saka sa lupa. Sige, pikit mo yung mata mo.
Masala, dili. Tapos kanina dida kamo, tuloy, bubutol sa dili diya na
Meron ka bang masakit sa ulo mo? Sa may ulo mo, meron ka bang masakit?
Wala po.
Sa kamay?
Kanina umaga po, parang itong dalawa kong gano'n.
Kailan? Kailan?
Kanina umaga po eh.
Ngayon, wala na.
Ay, kagabi. Simula kagabi, wala po masakit.
Ngayon, masakit pa ba?
Wala na po.
Okay. Okay, sige. Sige, magpe-pray tayo. Sa ulo, wala sa ulo? Dito sa likod ng ulo, wala?
Ay, ito po. Ito. Mas lalo na po ng mga nakaraan, parang lagi dito sumasakit.
Oh. Oh, yan yon. Oh. Oh. Sige. Sige, I declare healing dyan sa likod na yan in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Be healed. We declare healing dyan sa kamay, kagalingan sa kamay at saka sa likod ng ulo in Jesus' name. Lahat ng espiritu na may kinalaman dyan sa likod at saka sa kamay, umalis ngayon sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Now live in Jesus' name. Out in Jesus' mighty name. Live in Jesus' mighty name. Amen. Sundan mo ako sa panalangin, ha? Sundan mo ako sa panalangin. Sumunod ka sa prayer, ha? Sumunod ka. Sige, lakasan mo konti. Lord Jesus Christ, sumasampalataya ako na ikaw ang aking Panginoon at aking tagapagligtas. Amen. Sige, dilat mo na mata mo, Kuya Lito. Oh, kumusta yung naramdaman mo ngayon?
Wala po.
Wala na.
Wala po.
Oh, yung sakit sa likod.
Pinapakiramdaman ko nga rin po. Wala na po.
<laughs> Wala na?
Wala.
Wala, zero na kanya. Soon,
Wala na?
ubos na yung sakit.
Wala po.
Oh, sige, yung ano mo, kamay mo, tingnan mo yung kamay mo, pakiramdaman mo yung mga kamay mo, sa kabatok mo.
Napaka-imposible.
Wala po, wala na.
Sa likod ng ulo mo, sa likod ng ulo mo.
Ito po yung parang nararamdaman dito, banda sa batok.
Meron pa? Meron pa yung sa batok?
Oh, dito sa banda sa taas ng batok.
Ah, meron ka pang nararamdaman dyan na masakit?
Dito po siya, di masakit yung ano, parang may sumisingaw.
Ah,
Wala na po, hindi gaya kanina na parang pamanhid.
Ah, okay, nawala na yung pamamanhid.
Okay na.
Oh, yung katawan mo. Sige, yung katawan mo. Yung katawan mo. Wala na sakit sa likod.
Wala na po, wala na. Gaya kaninang bago pa lang tayo video call.
Oh. Oo. Okay. So, ikaw ay pinagaling ng ating Panginoong Hesukristo. At sabihin mo ngayon, "Thank you, Jesus. Thank you, Jesus," sabihin mo.
Thank you, Jesus.